Kapag usapang Cha-Cha, may budget. Mister Speaker, saan humugot ang fourteen billion pesos para sa plebisito? Baka pwedeng hugutin din para sa healthcare at infrastructure ng Pinas. Maraming importanteng bagay ang pwedeng paglaanan ng budget, tulad na lang ng pagpapagawa ng classrooms at sirang mga kalsada. Sa panahon ngayon, kung saan maraming naghihirap, maraming nagugutom, marami ang hindi nakakapag-aral. Sayang ang fourteen billion pesos kung hindi mo na ito ilalaan sa mga problemang kasalukuyang kinakaharap ng bayan. At sa bilis ng pagtulak sa Cha-Cha, masyadong napaghahalataan. Kapag may ibang motibo, nag-iiba ang galawan. Pinapakita lang sa atin na kung gugustuhin nila, ay magagawa nila. Ang mabilis na pagsulong sa Cha-Cha ay pwede ring magawa sa pagresolba ng problema ng bayan. Ang budget na fourteen billion pesos ay mas magkakaroon ng pakinabang kung uunahin ang mga problema ng bansa. Sana ay maisip ito ng mga nasa Kongreso.